Magandang araw po mga kasabwat. Tayo ngayon ay mag-uusap tungkol sa paglalakbay. Aalamin natin ang mga mahalagang benepisyo sa paglalakbay. Tayo sa mundong ito ay hindi maiwasang maglalakbay sapagkat bahagi ng ating buhay ang pagbibiyahe papunta sa ibang lugar sapagkat hindi ito maiiwasan. Ang unang benepisyo ay sa paglalakbay magkakaroon ka ng bagong karanasan. Karanasan na magbibigay sa iyo ng panibagong sigla, bagong kakilala, bagong mga nakikita na siyang tutulong sa iyo upang mabago rin, magbabago ka rin at yung bagong karanasang ito ay magpababago ng iyong buhay. Sa paglalakbay din, nakakaalis ito ng iyong kalungkutan. Nakakaginhawa ng pakiramdam ang mga problema'y maiibsan sapagkat marami ka ditong karanasang magpapabago sa iyo ng pananaw sa buhay. Katulad ng aming paglalakbay mula San Agustin Sablayan Occidental, Mindoro papuntang Santa Cruz, Ilocos Sur, barangay ng Amarao, ay pagdating namin doon, nakasaksi kami ng mga taong magagaling sumayaw ng Igorot Dance at tunay na kami naaliw at ang problema'y naibsan.
Ating landang. Ayun.
Number three, nakakakita ka ng pwedeng gayahin o inspirasyon sa pagpapaunlad ng sarili. Sapagkat sa paglalakbay, marami kang makakausap na mga taong pwedeng mag-inspired sa iyo. Pwede ka ring makakita ng mga establishmento o di kaya'y mga lugar na siyang mag-aakit sa iyo upang maging produktibo at siyang dahilan para ikaw ay umunlad. Katulad ng aming karanasan, pagdaan namin sa San Juan, La Union, ay nagkaroon kami ng kakilala sapagkat bumili kami ng tupig at dito mo makikita ang iba't ibang paraan para kumita sa malinis na paraan. Tupig ti La Union dito yan, La San Juan, La Union.
Tubig, San Juan La Union.
Ito'y kami nga gumatgatang tata ti tupig. San Juan, La Union. Nasisingpet ti agilaklako toy. Ito da ka amin dito yun, bonus na kano dito yun. Dito mo ti may isang uh, agar-arami dito eh.
Nag-ukiwan.
I-vlog kayo ha, i-vlog kayo.
Subscribe kan to.
Oo, sige, oo.
Biro ka ma Channel Mo To. Ti kwa.
Channel mo to.
Oh, channel mo to. Daya ti channel ko.
Ay, seryoso, sir?
Oh. I-subscribe mo diya, ita i-vlog ko dito eh. Basta biro ka na lang diya channel mo to. Ito iti napipintas ken nasisingpet nga paggatangan ti tupig ito San Juan La Union.
Yan ang kanya mana? Ha?
Sir, Maylin.
Yan ang kanya? Oh, sila sa kanya,
Mylene.
May
Mylene, sarakan nyo lang ti Mylene nga napintas nga babae toy.
Maylin tupig ah.
Maylin ka ni Jean.
Isa na tinaiwas ti tupig na.
Hmm. Oy, dagitoy lang, dagitoy lang tinaimas ti tubig na toy San Juan. Madi kayo ngagbirbirok ti sabalin.
Kami na kami na may.
Eh, pati man na lang sir.
<laughs>
Wala na ba kami na naimas?
Pa. Oy, hindi ka naglutluto kung na naimas ipopromote na nga naimas ka no isuna.
Alam.
<laughs> Iso gayong nga naimas time imaenda.
Madam din
Dito gayam ti sekreto datoy.
Ay, okay. seven hundred, oo.
Dito gayam ti sekreto da. O kita nyo ti panagararamid na dal- nadalos.
Sasampuan laman yan.
Nadalos ti aramid datoy. Iso nga ito'y kayo nga gumatangan. Birokan nyo lang ni Mylene, ito'y San Juan. Ito'y bypass road. Bypass road dito niya.
One sir, Urbiztondo.
Oy. Oy, iso lang ti birokan nyo, sigurado.
Mura na sa commercial, sampu.
Eh, adi inalamin, nag-adot librinan, ngem di bayad nan.
Alam mo, pero kung dati tinayon na.
Number four, nagkakaroon ng mga bagong kakilala na pwedeng maging inspirasyon upang patuloy na maabot ang pangarap sa buhay. Katulad ng aming pagpunta sa Amarao, Santa Cruz, Ilocos Sur, aming nakitang muli ang aming mga mayayamang kamag-anak, si Auntie Rema, na isang negosyante at maraming natutulungan kasama ng kanyang mga kapatid at iba pang kamag-anak sa Ilocos Sur, ay tunay na kahanga-hanga at uh, kami ay natulungan kahit sa paglalakbay at pag-attend sa Grand Reunion ng Narda Clan. Number five, magkakaroon ka ng panibagong sigla upang patuloy na maging masigasig sa buhay. Katulad na lamang ng aming paglalakbay ay nakikita natin ang mga kamag-anak na may iba't ibang pinagdaraanan, may mga kanya-kanyang problema, may kanya-kanyang mga pinagdaanan sa buhay, pero sila ay naging matagumpay. Kaya dahil dito, magiging masigasig ka rin upang abutin ang iyong pangarap. Katulad ni Pinsang Isaac, bagaman naulila sa murang edad, ay hindi naging hadlang iyon upang makamit niya ang tagumpay. Siya ngayon ay kasalukuyang direktor ng Electric Cooperative sa buong Cordillera Administrative Region at siya rin ay number one elected na Board of Director sa buong Pilipinas. Isang malaking inspirasyon sa amin bilang mga kamag-anak. Isa siyang huwaran na bagaman maraming pinagdaanang mga problema sa buhay, siya naman ay naging matagumpay.
Ang mo no nakita nak ti tatang ko ta niyanakak ti July. Natay met isuna iti October, uh, November. Nabagsol idi. Isu nga ngem tiniyanakak met San Pedro.
Number six, nakakaengganyo upang maging mapamaraan at produktibo sa lahat ng ginagawa. Sapagkat sa iba't ibang lugar ay may makikita kang nakaka-inspire ng todo. May mga establishmento na siyang makikita mo na nagawang simple pero kaakit-akit. Ganon din yung mga taong makakasalamuha mo na magbibigay sa inyo ng inspirasyon upang maging patuloy na mapamaraan at produktibo para sa pansarili at para rin sa pagtulong sa kapwa upang mapalago ang ating pamumuhay. Ang paglalakbay din ay isang uri ng pag-aaral dahil ito ay isang experience o karanasan na hindi kayang tapatan ng pagbabasa ng aklat, pag-aaral sa loob ng classroom, sapagkat ito ay tunay na experience at nagbibigay ito ng panibagong kaalaman, panibagong pag-iisip ng mga bagay na hindi mo nararanasan dati. Kaya't ano pang hinihintay ninyo? Maglakbay na. Kung wala kang budget, mag-ipon ka na. Maglaan ng salapi para gamitin sa paglalakbay. Ang paglalakbay ay isang gawaing kapaki-pakinabang. Marami kang matututunan, marami itong benepisyo, hindi lamang sa personal mo, kundi maging sa pamilya mo, sa mga kamag-anak at sa buong komunidad. Kaya halika, maglakbay na tayo. Sa mga nagka-interest sa panonood sa videong ito hanggang dito, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa channel na ito at sa panonood ng video. Maaari po bang hilingin muli, paki-subscribe ang channel na ito, paki-like na rin po at paki-share. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, magkita-kita muli tayo kasabwat.
Ang videong ito ay amin pong kinuha mula San Agustin, Sablayan, Occidental Mindoro, papuntang Amarao, Santa Cruz, Ilocos Sur. At kami po ay umattend ng reunion sa First Grand Reunion ng Narda Clan. Muli po, bye-bye!